Gustog anak ang akong bana. Apan haguan ko mag-ana-ana. Kay birahunon pa man tungod sa kamubo sa iyang kargada. Daghan gyud kaayo tag mga experience nga lahi-lahi sa kaminyoon, D J Sam. Usahay makatawa na lang ta. Dili nato pwedeng i-share kang bisan kinsa nato mga kaila tungod kay himuon man tang sumsuma nila. Salamat na lang kay naa ning imong programa, D J Sam, nga pwedeng kadangpan. Makakuha tag tambag nga di mabalandra ang atong identidad. Tawgan na lang ko sa pangalang ni Nef. trentay dos anyos pa ko, D J Sam. Minyo na ko og wa pa mi gigasahan og anak sa akong bana. Pito na mi katuig nga minyo, D J Sam. Ug gusto na gyud kaayo namo, pero unsaon ta man nga wa pa man gyud gihatag sa kahitasan. Actually, gikapuya na pud ko, D J Sam, og ana-ana sa akong bana. Hasol kaayo. Tambukon diay ning akong bana, D J Sam, og kabaw mo, matag higayon nga mag-ana-ana ming duha mapungot gyud ko. Kay kinahanglan pa man birahon ang iyang tabadidoy. Aron lang jud nga mugawas og mutoy hakaw. Kay hasta man gyung mubua. Dugangan pas iyang katambok. Samot, binatunon gyud kaayo. Ang tinuod, D J Sam, tungod sa katambok sa iyang tiyan, di na gyud intawon na moabot sa akong bunabuna. Mao na nga pag manghagit na siya, baliwalaon na lang nako kay samok. Hasulan ko, di mangyapon ko malipay. Napay inigdat-og niya, D J Sam, nga mura intawon kong nagpasan og isa ka sako rami nga kupras. Usahay swerte na lang makabira siya nako, kausa sa usa ka buwan. Kay wa na lagi ko'y gana niya. Ang problema nako, D J Sam, kay siya na gani ang antusunon pag-abot sa kama. Ako pang iyang ginapakaulawan sa iyang pamilya. Nadungog ko sa amoa, D J Sam, nga mao daw di mi magkaanak kay wa na daw ko'y gana sa sex kay diabetison daw ko. Tiaw mo na, pag-abot sa iyang mga kaila og pamilya, ako ang dunay problema. Nabalaka pud daw ng akong mama, D J Sam, diyang niabot na nga balita sa ilaha kay nganong magka-diabetes man daw ko, nga bata pa daw ko. Isa pa sayo daw sila nga gaamping gyud daw ko sa akong diet. Gi-explain ako kang mama ang tanan, apan ingon si mama, sagdaan na lang daw nako akong bana. Kay depensa ra daw na niya, kay kahibaw daw siya nga siya ang dunay problema. Istoryahon ko na nako akong bana. Kung di daw muundang, sila po daw manabi nga gauk-ok na lang daw ang iyang bunal.
Kaingon kog sa ako ara to gisulti ni Mama, D J Sam. Apan giprangkahan pud diay niya ang akong bana. Mao na hinungdan nga nasuko siya nako kay gipanabi kuno nako ang iyang mga personal nga mga butang. D J Sam, duha ka buwan na nga wa ko gitinggan sa akong bana. Wa na ko niya ginapansin, pero gauli man gyapon siya sa amoa. Suko gyud siya nako kay iskandalosa daw kuno ko. Bisan iyang bunal ako daw ginamarites. Kang mama ra man gud ba? Nangayo kog sorry sa iya, D J Sam, apan wa niya dawata. Sports lang mi karon duha. Total wa naman po daw mi ana-ana. Wa man gyapon daw importante sa among kaminyoon. Bisan ani akong bana, D J Sam, pero love ko ni. Bisan birahunon pa ning iyahang sili, pero makahalang pud baya ni? Mingawon pud ko. Unsaon ko kaha ni pagsuyo akong bana, D J Sam, no, nga nanluod na magtaman tungod sa gibuhat sa akong mama? Palihog tambagi ko ninyo kay iwakli naman gud ko niyag akong lambingon.
Uh-oh.
Basahon nako na tanang tambag ninyo sa comment section. Imong follower ug sender, Nineth.